Milk tea pero inspired by the O G na galing sa Taiwan. Yan po ang ating tampok this episode mula sa isang shop dito sa bayan ng Orani. Pero hindi rin dapat palagpasin ang kanilang mga pizza, pasta at iba pang dishes na dito nyo lang po matatagpuan sa buong probinsya. So paano guys? Handa na ba kayong mabusog? Well, ako handa na. Kaya tara, subukan na natin ang mga specialties dito sa The Ximen. Hello! Hi! Food and drinks overload tayo today para sa ating Tikiman Time! And kasama po natin si Miss Krisha Reyes ng The Ximen Tea. Hello, Miss Krisha.
Hello po.
Okay. Miss Krisha, salamat sa pag-welcome sa aming team and again, for preparing maraming pagkain at guys, maraming drinks. Sobrang dami ng drinks sa ating titikman today. But again, before our tikiman and inuman time, a little background muna tayo about the Ximen Tea.
Okey.
Una, saan nakuha yung pangalan? The Ximen.
The word Ximen po is from Taiwan. Street name siya dun kasi the owner, Antonia, um, nag-train pa siya sa Taiwan bago siya mag-come up dito sa business niya na 'to.
Mm. Ah, kaya pala. Ano nga bang pinagkaiba niya? Ano yung certain flavor pag sinabing Taiwan tea?
Um, su super concentrated siya sa tea, eh.
Mm, malakas ang tea taste.
Later po ano, yung Ximen tea namin, dun po ano, malalaman niyo po yung taste niya.
Oo. So honestly, medyo matagal na nung huli ako pumunta ng Taiwan, so hindi ko na siya masyadong maalala. But I'm really excited. Hopefully, matransport back tayo sa Taiwan mamaya pag tinikman natin yung kanilang mga bestsellers. Now, I also want to know a little bit about the interiors. Ang ganda kasi guys, kasi pagpasok nyo dito sa kanilang coffee shop, iba agad yung vibes mula sa labas. Pagpasok nyo, iba talaga yung vibes. So can you tell us more? Ano yung parang look na peg nyo dito?
Um, nag-focus kami sa mga warm tones as you can see po kasi gusto namin na kapag pumasok yung mga customers, um, ma-feel nila na comfortable sila and um, maali maaliwalas sa mata.
Mm-hmm. Oo.
From the couches po tsaka yung mga beanbags, gusto namin comfortable po sila.
So now, ito na pag-usapan na natin guys, yung kanilang mga um, products or mga pagkain and inumin na pwedeng kunin dito. Of course, you're known for drinks talaga, no?
Yes.
Oo. But they also offer kasi different food.
Um, here po meron po tayo ditong mga pizza and pasta po.
Okay. Okay.
Tapos there po yung mga chicken chops and then wagyu. And then there po ano, um, jalapeno. Here po, prosciutto pizza.
And then this one, four cheese and sisig pizza.
And sisig pizza. So siguro if you want yung medyo spicy, kasi nakikita ko meron parang mga konting sili, no? Punta kayo dun sa ka- sisig, tapos ito yung if you want a bit salty. So ito yung isa pa na pizza.
This one. Breakfast.
Ah, breakfast! <laughs> Kaya pala may itlog sa gitna. Ang cute naman! Ano yung pinaka-meat na nilagay dito sa breakfast pizza?
Um, beef. Beef.
Beef and a bit of bacon?
Bacon and then ano.
Oh, pang-breakfast nga talaga. So, ito guys, yung kanilang breakfast pizza. Parang first time kayo nakarinig nun. Well, ako rin naman. Tikman natin. Mm, hindi siya sobrang tamis. And amazingly, nag-work siya. Kumbaga yung contrast dun sa lasa niya, mas lalo lang niyang na-emphasis yung pagka-savory ng mismong pizza for me.
Mm.
Parang nag-melt lang sila together, na, na-enhance lang nila yung flavor ng isa't isa. Very interesting pizza. I-try nyo ito dito sa Ximen Tea. Thank you for the pizza. So now, may nakita ko na kanina ko pa talaga tinitingnan kasi isa rin to sa mga madalas kong kinikrave ay ang Wagyu Cubes, no? Bihira kasi ako makakita ng ganito sa Bataan. Parang wala ako masyadong...
Mm. Parang first lang dito sa amin.
Ah, first ba to? Na may nag-offer na ganito sa Bataan?
Mm.
And kahit small bites lang talaga, pagkain mo, magbo-burst yung, oo, yung flavor ng beef. Tas perfectly seasoned lang din ng salt and pepper. Sobrang sarap nito. Thank you for this one.
Thank you po.
You did not disappoint sa mga favorites ko. I love it. From the beef, punta tayo sa chicken. So you have two kinds of parang chicken pops ba to?
Yes. Mm-mm.
Okay. Ano to? Okay.
And this one, chipay.
Chipay.
Yes. <laughs> Chipay naman talaga.
Okay. So we have two chicken pops here.
Yes.
So ano yung mga... <laughs> Sorry. So meron tayong two kinds of chicken here. So ano to mga to?
This one po, um, chicken cereals. And this one, chipay.
Mm-hmm. So ano difference sa flavor niya?
Um, this one po, um, sweet and spicy, while yung chipay, um, salty po siya with aromatic smell of basil.
Sige na nga, I'll taste both. You will be pleasantly surprised sa kanya. Tapos yung pagka-sweet niya, hindi rin naman overwhelming. Sakto lang din. Sakto lang din. Honestly, as a spicy food lover, nag- na-enjoy ko to.
Lover.
Really good one.
Thank you.
So now let's go dun sa second, yung chipay.
Mas savory nga yung lasa niya, mas maunting may alat nga siya. Lalong lumalabas yung pagka-herbs niya. Ang sarap din. Ito.
It's called jalapeno sticks po.
So ito parang dynamite? Parang ganun ba yung peg niya?
Yes, pero we use jalapeno.
So now let's go doon sa kanilang mga pasta naman. So you prepared three different pastas.
Yes po. Um, this one, uh, bolognese.
Okay.
This one po, dulong pasta. And then truffle pasta po.
Kasi ang madalas nakikita kong ginagawa kapag sa pasta, tuyo, di ba? But kayo, iniba nyo, ginawa nyo na dulong. Okay, let's try. Richer yung flavor niya. Yung fishy flavor, lasang-lasa mo na talaga agad siya. I think you should try this kasi it's a very good alternative and I think you will also enjoy this one. So now we have tried yung kanilang mga different food dito. I'm so excited na tikman naman yung kanilang mga drinks. Titikman natin yung talagang mga best sellers. Sige, unahin natin ang... So ano ang tawag dito?
This one po, it's called Starburst.
Starburst.
Yeah.
Sarap nga nito, guys. I really must try if pumunta kayo dito sa the Ximen Tea. Starburst, tama? Okay.
This one po, yung Ximen Tea.
Okay, ito actually gusto ko rin talagang tikman kasi sabi mo iba yung lasa ng tsaa na ginagamit nyo dito. Matapang nga yung lasa ng tea. So ito totoong milk tea. As in tea na nilagyan ng milk. And if you wanna get a taste of Taiwan milk tea, I think you should try yung kanilang classic. Sige, yung coffee na yung try natin.
We have two here po. This one, cereal. And this one po, yung Ice W C M. It's white chocolate mocha.
Sakto lang yung tamis niya. Light lang din yung flavors niya. I think I must try when you go here sa Ximen Tea. Yung Biscoff. So, anong difference ng dalawa?
Um, this one po, um, milk tea.
Ay, milk ata to. Tama ba?
Ah, milk ba?
Milk to?
Paano masabi?
This one po, milk-based siya.
Ay, ito po yata yung milk tea.
Ano ba yun? <laughs> Sorry.
<laughs>
This one po yung milk tea. And then this one po, milk-based, blended siya.
Okay.
Mm, at tas ito, with ice siya.
Yes, over ice lang po.
Ah, okay. Subukan natin yung Biscoff milk tea. May ibang lasa siya. May pagka-cinnamon yung, yung lasa niya. May tinge of cinnamon. Also very creamy. Basta if you are a fan of Biscoff, ang sarap ng pagkakagawa nila ng Biscoff milk tea nila, guys. So you will definitely enjoy this one. Ang sarap. So bukod dito, we also have,
This one po, yung white peach. Flavored white peach po siya. Tapos ito, popping boba.
it's very refreshing. Lasang-lasa yung peach. It's a big factor for me. We also have,
Last, um, the lychee milk tea.
sorry, lychee milk tea?
Lychee, yeah. Yeah.
Pinagsama ang lychee and milk tea.
Milk tea.
Naglalaban yung fruity taste niya at saka yung creamy taste niya. Tamang-tama yung balance ng pagka-fruity at saka ng pagka-creamy niya. And who would have thought na pwede pagsamahin ang fruit drink at ang milk-based drink?
And
But yeah, it actually works. Sobrang busog na busog ako, but I'm not complaining kasi nag-enjoy ako. Kaya sa mga gustong mag-try din na pumunta dito sa The Ximen Tea, saan kayo exactly located?
we are located po sa Kawayan Orani, Bataan, uh, beside Camellia Orani po.
Okay, and social media pages?
Yeah, we are The Ximen on Facebook po.
The Ximen, yun ang pangalan, Facebook.
Yes.
So, ayun guys, if you are in the area, I highly suggest punta na kayo dito and trust me, ang sarap talaga ng mga drinks nila dito and even the food. Krisha, again, thank you, thank you so much.
Thank you, thank you so much din po.
Oo, and good luck and more power to your business.
Thank you.
Thank you! Kung gusto nyo subukan ang classic Taiwan milk tea, it's a must-try dito sa The Ximen. Plus, mabubusog pa kayo sa kanilang mga best-selling food. Idagdag nyo pa ang kanilang interiors na siguradong inyong babalik-balikan at tatambayan after school or work. Kaya sa inyong susunod na food trip, don't forget to pay them a visit. So paano guys? Until our next Tikiman time, kita-kits po ulit dito sa Bataan. Bye!